Gusto ko lang palakpakan si Kaila Estrada. Sobrang husay, sobrang galing.
Nakatanggap kamakailan ng papuri sa mga manunood ng Prime Video drama series na Linlang, si Kaila Estrada, ang anak ng magagaling na artista na sina John Estrada at Janice de Belen. Hinangaan si Kaila sa kanyang mahusay na pagganap bilang Sylvia, sa sikat na palabas, kasama ang mga kilalang aktor na sina Kim Chiu, J M De Guzman, Paulo Avelino, at Maricel Soriano. Isa sa mga pumuri at bumilib kay Kaila Estrada sa ipinamalas na husay sa pag-arte sa isang episode ng serye ay ang co-star na si Kim Chiu. Sa X, dating Twitter, nagpasalamat si Kaila sa pagbuhos ng papuri sa kanyang role. "Nakakaiyak, my heart is full," na sinagot ni Kim Chiu ng "galing mo." Na tinugunan ni Kaila ng "nako, sinabayan lang kita." Maraming humanga sa pagiging humble ni Kaila Estrada sa kabila ng mga papuri sa kanyang pagganap sa kanyang role sa Linlang. "Sylvia Photodump still have a lot to improve on and a lot to learn, but nonetheless I'm feeling so grateful, maraming salamat," pahayag niya. Masaya ang young actress dahil nakagawa na ng sariling pangalan sa mundo ng show business. Unti-unti nang nakikilala si Kaila Estrada dahil sa mahusay nitong pagganap bilang si Sylvia sa seryeng Linlang. Ayon kay Kaila ay minsan lamang siya pinapayuhan nina Janice at John tungkol sa trabaho. "I am super grateful they let me do this on my own. They let me figure out my way into show business. I feel that this has made me cherish it more because I know how much work I've put in. They give advice when I ask, but only when I ask. Other than that, they give me freedom to figure things out. When I mess up, they are always there to comfort me," ani Kaila. Tinupad ni Kaila ang sinabi niya noon na ayaw niyang makilala na shadow ng kanyang celebrity parents.